Tara na po. Ay, ayun po yung sa atin.
Pag ganun tayo,
Hey! Kami lang po talaga tao dito. <laughs> Inarkila po namin yan, no? Yung L R T. Ha? Dito yata, sa tapat na yun daw. So, ayan. Ganito po sa Thailand. May pa, ano din, pa open door. So, waiting kami ng pagbukas ng pinto. Hinihintay namin yung sasakyan. Ayun, no? Let's go.